Ang misteryo ng kambal, isang kwento ng trahedya, psikolohikal at paghihiganti. Noong nineteen sixty-four, sa baryo ng Santa Lucia, ang pamilyang De Santos ay kilala bilang tahimik ngunit mayroong mga lihim na bumabalot sa kanilang tahanan. Ang kambal na sina Caridad at Fredriko ay anak ni Aling Dolores, isang balo na naging alagad ng simbahan matapos ang pagkamatay ng kanyang asawang si Don Alfredo. Ngunit sa likod ng kanilang panlabas na imahe ng debosyon, si Aling Dolores ay mahigpit at may malalim na galit sa nakaraan. Si Caridad, maganda at masayahin, ay ang paborito ni Aling Dolores. Ang kanyang ngiti ay parang araw na nagbibigay liwanag sa buong baryo. Samantala, si Fredriko ay tahimik at palaging nagkukulong sa kanilang maliit na bodega, naglalaro ng luma at sirang mga laruan. Madalas siyang pag-alitan ng ina, at tinuturing na pabigat sa kanilang pamilya. Hindi lingid sa kaalaman ng dalawa, ang galit ni Aling Dolores ay hindi dahil lamang sa ugali ni Fredriko, kundi dahil nakikita niya ang imahe ng kanyang yumaong asawa na may sakit sa pag-iisip, sa kanyang anak na lalaki. Isang araw, habang naglalakad ang kambal sa tulay na malapit sa ilog, nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. "Mas mahal ako ni inay kaysa sayo," sabi ni Caridad, nagbibiro ngunit may bahid ng katotohanan. "Hindi totoo yan, hindi ka niya mahal, ako ang tunay na anak niya," sigaw ni Fredriko habang nanginginig sa galit. Sa isang iglap, itinulak niya si Caridad sa ilog. Habang lumulubog si Caridad sa malamig na tubig, ang kanyang mga sigaw ay unti-unting nilamon ng katahimikan ng gabi. Sa halip na tumulong, si Fredriko ay nanatiling nakatayo, natutulala at takot na takot sa nagawa. Umuwi siya sa kanilang bahay at nagsinungaling sa kanyang ina, sinabing may mga lalaking dumukot kay Caridad. Ngunit si Aling Dolores ay hindi naniwala. Sa galit, ikinulong niya si Fredriko sa kulungan ng hayop sa kanilang likod bahay. Habang si Aling Dolores ay naglulupasay sa paghanap kay Caridad, bumalot ang galit at selos kay Fredriko. Sa gabing iyon, kinuha niya ang isang bote ng gaas, ibinuhos sa kanilang bahay, at sinindihan ito. Ang apoy ay mabilis na lumamon sa kanilang tahanan. Habang natutulog si Aling Dolores, siya'y nasunog ng buhay. Pagkaraan ng trahedya, si Fredriko ay naiwang mag-isa. Nagpalaboy-laboy siya sa iba't ibang lugar, ngunit dala niya ang lihim ng kanyang kasalanan. Lumipas ang mga taon, nakapag-aral siya at naging propesor sa isang kilalang pamantasan sa Baguio City. Sa labas, siya'y hinahangaan bilang isang mahigpit ngunit mahusay na guro. Ngunit sa loob, nananatili ang galit na bumabalot sa kanyang puso. Dala ng trauma at pagkamuhi, unti-unting nag-ugat sa isipan ni Fredriko ang isang malagim na ideya, ang lahat ng kababaihan ay masama. Ang galit sa kanyang ina at selos kay Caridad ay naging puot na hindi niya maalis. Sa pamantasan, sunod-sunod ang pagkawala ng mga kababaihan. Sa tuwing nawawala ang isang estudyante, palaging may natatagpuang katawan sa isang lumang bahay na tinaguriang haunted.
Ang bahay na ito ay napapaligiran ng dilim, walang pumapasok dahil sinasabing naroon ang mga kaluluwang hindi matahimik. Sa katunayan, ito ang naging taguan ni Fredriko para sa kanyang mga krimen. Isang babaeng propesor, si Clara Villafuerte, ang nakapansin sa mga kakaibang kilos ni Fredriko. Matalino at matalas, sinimulan niyang imbestigahan ang mga nangyayari. Isang gabi, sinundan niya si Fredriko hanggang sa haunted house. Nakita niya kung paano nito kinaladkad ang isa pang babae papasok sa bahay. Tumawag siya ng pulis ngunit bago pa dumating ang mga ito, hinarap niya si Fredriko. Nagpapanggap kang tao, pero halimaw ka, sabi ni Clara. Tumawa lamang si Fredriko. Alam mo ba kung sino ako? Ako ang biktima. Hindi ako halimaw, ako'y ginawa ng mundo. Sa galit at takot, binunot ni Clara ang baril at binaril si Fredriko. Duguan itong bumagsak sa sahig, ang mukha'y nakangiti pa rin. Nang dumating ang mga pulis, nadiskubre ang mga katawan ng mga babaeng pinatay ni Fredriko. Tinuring na bayani si Clara sa pagliligtas sa mga kababaihan. Pagkaraan ng isang buwan, si Clara ay biglang nagpakita ng kakaibang mga kilos. Nagsimula siyang magsalita ng mga bagay na tila walang koneksyon sa kanyang pagkatao. Ako si Caridad de Santos. Ako ang nawawalang kambal. Dinala siya sa isang mental hospital kung saan siya patuloy na umuulit ng parehong kwento, ang pagkahulog niya sa ilog, ang kaligtasan niya sa kamay ng isang estranghero, at ang pagpapanggap niya bilang ibang tao upang makabalik at maghiganti. Isang araw, bumisita ang isa sa mga babaeng naligtas ni Clara. Ngunit sa halip na pasasalamat, sinabi ni Clara, "Huwag kang magpasalamat, ako si Caridad, ang nawawalang kambal. Si Fredriko, ang demonyo kong kapatid, ay nagbayad na sa kanyang mga kasalanan." Lumabas sa investigasyon na ang sakit sa pag-iisip ay namana ng kambal mula sa kanilang ama, si Don Alfredo. Ang galit ni Aling Dolores sa kanyang asawa, na namatay sa mental hospital, ay naipasa niya sa kanyang anak na si Fredriko. Si Caridad, na naging biktima ng parehong trauma, ay tumugon sa ibang paraan, puno ng galit ngunit nakatago sa maskara ng hustisya. Sa huli, ang kambal na De Santos ay nanatiling misteryo. Isa ba itong kwento ng trauma na humubog sa kanilang kapalaran? O ng isang sumpa na naipasa mula sa isang masalimuot na pamilya? Ang kanilang pangalan ay naiwan sa kasaysayan bilang paalala na ang galit at kasalanan ay laging nagbubunga ng trahedya.